Alamin ang benepisyo ng halamang aroma, at mga sakit na pwedeng malunasan nito. Ang aroma ay isang puno na may katamtamang taas na karaniwang makikita sa mababa at maiinit na lugar. Ang mga sanga ay nababalot ng tinik, may dahon na kahalintulad ng sampalok at may bulaklak na madilaw. Ang bunga ay kahalintulad din ng sampalok ngunit mas mahaba. Ito rin ay may matapang na amoy. Ang halamang aroma ay maaaring makuhanan ng maraming uri ng kemikal at sustansya na maaaring may benepisyo sa kalusugan. Ang halaman ay makukuhanan ng langis na may taglay na benzaldehyde, benzyl alcohol, anisic aldehyde, decyclic aldehyde, at cuminic aldehyde. Mayroon ding salicylic acid at methyl ester ang langis. Ang bunga at balat ng kahoy ay may tannin. Maaaring gamitin bilang gamot ang ilang bahagi ng halaman tulad ng balat ng kahoy.